Ayan mga kahito, uh, mag-sorting po tayo ngayon dito sa pinuntahan po natin nung nakaraang araw dito sa Tabual, Manaoag, Pangasinan. Ayan, ito po yung sinasabi ko sa inyo na time na mag-sort po tayo. Kasama po natin si Rodo Agbato. Ayan. Dito natin ilalagay lahat ng small kasi dito po yung pinaka-average po. Sa gitna naman yung pinaka-average, small dito. Yung mga grow outs naman po sa kabila. Ayan. Papakita ko sa inyo yung mga alaga po dito. Ito pa rin sila. Inalisan na po natin ng tubig para po makita po natin yung pinakasukat po nila. Kasi ang nangyayari po yan, kaya kailangan po natin sort po dito. Tapos ito, dahil nagkakainan po sila. Pero yung napansin po nung may-ari, si Sir Jeff, ang mga namamatay po is yung mga malaki. Ang diskarte po dyan, ang gagawin po natin, siyempre po, isa-sizing po natin sila para po makahabol po itong mga maliliit. Kasi yung uh, nangyayari po dito, kaya hindi po lumalaki yung mga uh, ibang isda, kasi yung pinapakain po dito ay grower na, kung saan yung ibang isda po na maliliit, hindi po nila kayang kainin. Kaya ang gagawin po natin dito, as in, isosort po natin sila ng maayos para po ang uh, mangyayari dyan, pre-starter, starter, tsaka grower. Yun po yung ipapakain po na feeds para po makapa, uh, para po makahabol po yung mga nahuhuling lumaki. Ayan. Siyempre po, pag naubos na po yung tubig, ipapakita ko po yung mga gagawin po namin. Ito po yung gamit po natin. D I Y lang po na um, lamesa. Yan. Ganyan lang po kasi six thousand pieces naman po tong kayang-kaya natin ano to. six thousand piraso lang naman po yung alaga po nila. Kaya kayang-kaya po natin yan i-sorting agad. Yan. Pipiliin po natin yan ng maayos para hindi naman po malugi si Sir Jeff kasi umpisa pa lang po niya. Tapos itong mga fast grower, bago siguro, ay pagkatapos siguro ng uh, sorting, pag nakita po natin yung mga alaga niya, kung ilang piraso sa isang kilo, syempre i tatawag na po natin sa buyer para po makabenta na po sila at para mabawasan na po yung mga pakain po nila. Yan. Ganyan lang po ang pag-aalaga ng hito, normal lang po. Tapos meron lang po tayong uh, oxygen dyan, pero ito, yung, ito po ay pinapagana lang po natin ng sample po sa seven A M hanggang eight, tapos eight to ten nakapatay, ten to eleven naka-open, eleven to one nakapatay, one to two naka-open, ganoon lang po. Alternate lang po yung pagbukas po natin para hindi po masyadong mata matakaw sa kuryente. Yan. Kung titignan po natin, malaki na po talaga yung alaga po nila. Kaya po kailangan po natin sort na to ng um, mas maayos para po makahabol po yung mga maliliit. Yan. Yun lamang guys, update ko kayo mamaya sa gagawin po namin.
At ayun nga guys, ah, ito po yung D I Y na sortingan ni Boss Jeff. Yan, siya gumawa dito. Tapos ito yung mga ano, sorting po natin. Pa sa grower, tapos yun. Yan. Ito yung karga ng kanyang fish pond. Marami pa. Yan po yung ginagawa po natin pag nagsorting. Huwag mo hugasan dyan ah! Yan, dito po natin nilalagay lahat ng mga maliliit. Tulad niyan. Tapos ito naman yung mga fast grower. Yan. Tapos ito naman yung mga maliliit. Oh. Yan, yung mga ginagawa po natin pag nagsusorting. Kailangan po natin na talagang isort po ng maayos para hindi po sila magkainan. Yan. At ayan nga guys, uh, tapos na po tayo dito sa unang sorting po natin. Ito po yung mga karga niya. Yan. Nagkakahulugan na yung iba. Yan. Yan, doon sa ilalim. Yan. Tapos yun yung sorting natin. Tapos ito. Tapos ito yung mga maliliit. Yan. Tapos doon naman tayo mamaya sa fast grower nila. Yun yung isosorting natin na susunod. Ayan mga boss. Kaya lagyan na po natin yung mga... Ito Roy. Yan. Napakaganda. Kasi po kaya po sinasorting po natin to dahil malapit na po yung harvest nun sa kabila. Lahat po ng sinasorting po natin dito. Mamaya na yan. Um, pipiliin po lahat natin yung mga malaki, tas yung... Mamaya na yan, Roy. Muna mo na yan. Yan. Hindi po mamamatay yan. Kahit siksikan sila, hindi naman po tatagal yung hito dyan. Halos nasa three minutes lang naman po yung pagkaka-stock nila, tapos hihito na po agad. Depende na lang po yung hito nyo kung gaano po kalakas. Kasi dito talaga, kahit ganyan naman po, hindi po mamamatay basta-basta. Yan. At ayun mga boss, uh, ito na po yung pinakamaliit ni Sir Jeff na alaga. Ayan. Kaya naging maliliit to dahil hindi po sila nakakain. Ginawa niya pong um, ginawa niya pong grower agad yung feeds. Pero ngayon po ay nasorting po natin to ng maayos. Tapos ang ipapakain po ulit dito ay pre-starter. Yan. Tapos dun sa kabila para makahabol naman, uh, starter naman po dito.
Oh, starter naman po yung ipapakain natin dito ngayon. Tapos dito naman po yung pang-grower. Ayan na po yung karga niya. Talagang malaki na po. Pwede na pong pangbenta. Yan. three in one to four in one po ito. Ito yung laman niya. Sinusorting po natin yan ng maayos para po hindi naman po matalo yung uh, may-ari dito ng patubig. Yan, pinipili po natin yan ng maayos. Ito yung mga namatay. Yung naipit po kasi medyo marami po yung karga nito. Yan. Giray, kuha ka nga Ray para makita nila. Ayan mga kaito, yan po yung karga ng fish pond dito sa Manaoag. Pakita mo lang. Yan. Yan yung laman. Kung talagang kukunin ko, eh, talagang masakit na rin. <laughs> Talagang malaki na rin po sila. Ah. Oh. Pang-harvest na po talaga. Pero ang kukunin po natin dito yung mga katulad niyan. Yung mga maliliit para po hindi sila kawawa. Yan mga boss. Tapos yung mga namamatay po dito na nagtatanong, sasagutin ko rin po yung mga dahilan niya. Uh, base lang po sa experience po natin yung pagsagot ko. Yan. Yan lang po yung update dito sa Cabual, Manaoag, Pangasinan. Yan. Kasama natin si Rodo ang Bato.
Ayun po, mga isang kilo na
Yan boss. Ito yung sinusorting po natin. Ito, malaki tapos hindi ah, kung ikumpara po natin, natin sa iba, ito po siya. Tapos yung mas maliit pa po, yan. Yan po yung sinusorting po natin na tatlo. Small size uh, sa medium, tapos sa fast grower. Yan. Hindi natin kasi pwedeng pagsamahin tong mga to kasi masyado nang malaki. Yan. Yan po yung kailangan po nating i-sorting. Kasi po ito pang grow outs na po ito eh. Pang benta na po talaga ito. Yan.